Ngayong araw bago mag-showtime, formal na naghain ng reklamong qualified theft ang T V host actress na si Kim Chiu laban sa kanyang kapatid na si Lakambini Chiu. Ayon kay Kim at sa kanyang legal counsel ay meron silang nadiskubring serious financial discrepancies.
Kapamilya aktres at It's Showtime host na si Kim Chiu naghain ng kaso laban sa kanyang kapatid na si Lakambini Chiu kaugnay sa isyu na umano'y financial discrepancy sa negosyo. Ngayong araw ng Martes, December two ay personal nang nagtungo ang aktres na si Kim Chiu sa Office of the Assistant City Prosecutor sa Quezon City kasama ang kanyang mga legal counsels upang formal na magsampa ng reklamong qualified theft laban sa kanyang kapatid na si Lakambini Chiu matapos niyang madiskubre ang umano'y malalaking irregularidad sa pananalapi ng kanilang pinagsamahang negosyo. Sa kanyang opisyal na pahayag sa media ay sinabi naman ni Kim Chiu na napilitan umano siyang gawin ang legal na hakbang na ito matapos matuklasan ang malalaking halaga na konektado sa kanyang business assets ang nawawala. Ayon pa sa kanyang legal counsel ay nagkaroon muna ng ilang pagpupulong at pagtatangkang ayusin ang isyu na ito ng private sa pagitan ng dalawa, ngunit hindi nang umano ito naging maayos. Samantala, agad naman nag-trending online ang issue kung saan ay maraming netizens ang nagbigay ng kani-kanilang opinyon at komento. Narito ang iilan sa komento. Salute to Kim Chiu kasi kahit mababash siya dito dahil usaping pera versus kadugo e nag-take siya ng legal action. Mapagbigay si Kim Chiu kahit sa ibang tao pero kung aabusuhin nga naman ng mismong kadugo mo ang pinaghirapan mo, need niya talaga turuan ng leksyon kahit mabash pa siya. Lalo na siguro kung yung kumuha pa ang galit pag sinasabihan in private. Halata naman galante si Kim sa mga mahal niya, hindi siya madamat mahilig mang libre, hindi ako super fan niya pero kitang-kita sa Showtime yun, kung gaano siya ka-generous sa mga malalapit sa kanya, kahit sa pagbibigay ng tulong, galante siya, siguro napuno na talaga siya, masakit lang kapatid pa niya umabuso sa kabaitan niya, sobrang close pa naman nila, nasira na tiwala sayang.
Meron silang nadiskubring serious financial discrepancies sa negosyong uh, hinahawakan ni na Kim at ni Lakam. Si Lakam, ayon sa kanyang abogado, sa abogado ni Kim, ay merong management position sa kanilang negosyo. Hindi na idinetalye ng kanyang abogado kung magkano ang nawawalang pera at iba pang detalye ng kanilang reklamo.